Kwentong sirang cellphone naman muna tayo. Kung repair lang muna ang gagawin at walang budget para bumili ng bago, ito ang mga tips ko sa inyo. Simulan na natin.
Ang salarin nga pala kaya nasira ang cellphone ko ang aking bunsong siran. Kaya ito kami ni Missus ngayon papunta ng S M Manila sa Oppo Service Center. Yan, bumiyahe ulit kami kahit bagyo. Bagyo ka lang, lovers kami. Woo, sweet! So ayan, patawa-tawa si Missus Sarap talaga na angkas. So ito nga, patawid na kami ng tulay niyan. Makikita nyo, malakas ang ulan yan. Makikita nyo rin dyan na piripikit ako kasi sobrang lakas ng tama ng ulan sa mukha. Si Missus patawa-tawa, palibasa hindi tinatamaan ng ulan eh. Ay, sarap talaga ng angkas ng lagi eh, no? Kaya ito, dumating nga kami sa S M Manila. Try muna tayo sa A T M kung may natatago tayong yaman para may pambayad tayo sa repair. Kaso wala, mission failed tayo dyan. So, kaya dumiretso na lang kami sa Oppo Service Center, baka pwedeng utangin ang pagpapagawa. Hindi, meaning credit card. Kaya ito, waiting kami ngayon na matawag para makapagtanong sa Oppo Service Center. At yun na nga, nakausap namin ang technician and sad to say they only accept cash and GCash. At aabutin ng four six ang pagpapagawa ng L C D screen ng aking cellphone. At dahil nga wala kaming pera that time, we decided na umuwi na lang muna. Mapunta naman tayo sa tips. Para sa akin, alamin mo ang bigat kung bakit ka magpaparepair. Kung ang phone mo ay kaya pa naman gamitin, may mahiraman ka pa, siguro tiyaga-tiyaga na lang muna. Pero kung ang phone mo ay gamit mo sa trabaho tulad ng akin at kailangan na maparepair, siguro agad-agad dapat maparepair na. Kaya naman kinabukasan, agad kami pumunta ng S M Mega Mall. Medyo malayo na kasi ang S M Manila. Buti nga may natabing pera si Missus pambayad. So naghanap kami ng technician at meron nga kaming nakita. Agad kaming inopera ng three five, sabi sa amin secondary to original, dahil ang original daw is worth seven thousand. Para sa akin hindi na masama. Kaya naman ito, nagbayad agad kami. After ng isang oras, bumalik kami para kunin ang pinarepair na phone. Yun nga, okay naman, unang test, pero si Missus may doubt pa kasi nagmukha nga siyang China phone kung tutuusin. Pero para sa akin, goods na yan, as long as yung performance ay hindi maapektuhan. Kaya naman inuwi agad namin yung unit. At pagdating nga ng bahay, agad kong kinamit yung phone. Noong una, okay siya. Gumagana, maayos. But makalipas lang ang isa, ilang oras, doon na lumabas yung mga depekto. Ghost touching, hindi na ako makapag-compose ng message, at later on, hindi ko na matouch yung mga app. As in, yung screen hindi na siya gumagalaw. Kampante pa naman ako dahil may seven days warranty. Inisip ko na lang, ibalik ito kinabukasan.
At ito na nga, ibinalik ko sa shop yung unit at pinakita ko sa kanila may depekto. Ngunit wala yung technician that time. So inantay ko nga akong tawagan. Binalikan naman ako kinabukasan ng technician, September five. Sabi sa akin na ang depekto daw ng phone is yung L C D na pinalit nila. At rest assured daw ako dahil bago na daw yung pinalit nila ngayon. So pagbalik ko sa shop, chinek ko ulit. Okay naman siya, gumagana lahat ng mga dapat kong gawin, nagawa ko. Hindi ko lang alam kung bakit pag sa shop nila okay. Sinabi sa akin na ingatan ko. So sa pag-iingat ko, nilagay ko lang siya sa cabinet basically. Pero kinabukasan, nakareceive ako ng importanteng text na kailangan ko replyan. Doon ko nalaman again yung depekto. At ito na nga, nakikita nyo. Tinatry kong i-text yung technician, hindi ako makapag-compose ng message. Second tips, humanap kayo ng mapagkakatiwalaang technician. Yung sa una pa lang, sasabihin na sa inyo yung totoo. Hindi kayo isu-sugarcoat. Ang mali sa akin dito is nagpauto ako, na-sugarcoat ako, nadala ako ng word na secondary to original, na ang sabi ng Oppo Service Center is wala namang ganoon. Kaya ito, nagkaroon kami ng discussion ng technician na nagre-request ako ng refund. Nagalit sila sa akin dahil hindi na daw nila pwedeng i-refund yung pera ko dahil nakadalawang palit na sila ng screen. One-time replacement lang daw sila dahil yung contract nila sa supplier is one time lang. Paano naman yung cellphone ko? Ganun na lang. Sa dami ko pang tinanong sa kanya, nainis na ata. Ito, lulusubin niya ako at ihampas yung cellphone ko sa akin.
Sino lumulusob? Sino lumulusob, ma'am? Sino lumulusob? Maayos akong makipag-usap, ma'am.
At after muntik na magkabatuhan, nirepair nila yung cellphone ko, gumana sa shop, at again, pag uwi sa bahay, dun lumabas ang depekto. Kaya tinanggap ko na lang natalo kami dito ng three five. Pansinin nyo na lang yung materyales na ginamit, ibang-iba talaga. Salamat sa pakikinig at panonood. Abangan ng part two. Salamat!